Right, good afternoon mga kamaster. Asa na naman panibagong vlog natin, isang maulan na hapon sa ating lahat mga kamaster. Ayan o, eh, may bagyo na ano, ngayon yata yung dating ng bagyo saka hanggang bukas. Ay mga kamaster, kararating ko lang eh, galing sa bahay. Nandito na ako sa trabaho. Eh, may gagawin sana tayo ngayon doon sa taas. Eh, bigla namang lumakas yung ulan, oh. Right, ingat-ingat po tayo mga kamaster, may bagyo na naman. Ayun, oh. Ayan, ay habang lumalakas yung ulan eh, oh. Mag-ano muna tayo, ibuhutin natin lahat yung ano, baka bigla mag-brownout bagyo. Ikutin natin lahat ng mga ano mga kamaster. Kasi baka mamaya bigla mag-blackout eh. Patay ka tayo dyan. Oh, lakas oh. Ang linis lang din namin ito. Mga CO2, binaba na natin yung mga empty na yan. Kargahan natin yan. Ito yung natira. Yun, malinis na dito. Alright, alright. Magandang magandang hapon mga idol. Tayo po'y mag-iingat. May bagyo na naman parating. Ingat po sa lahat. Lahat po ng mga dinadaanan ng bagyo, tayo po ay mag-iingat. At samahan na rin natin ng kunting dasal ni Lord na huwag sana naman lumala. Yun, oh. Yun. Yun, umandar na naman itong last one ng gamit nila ngayon. Eh, mamayang gabi magagamitin nila yung last one. So, wala na tayong trail dyan mga idol. Ang gamit na lahat yan. Lakas ng ano, ulan. Oh. Rating-rating ko lang talaga. Kaya maya, maya pala mga idol, tingnan natin yung ano, yung kinabit nila na yung air curtain. Para mabawasan yung init sa loading area. Ayun, oh, samahan niyo ako mamaya. Right mga idol, humupa na yung ulan. Ngayon, mag-iikot tayo ng ano sa electrical room. Mamaya may tumulo, eh, basa. Maganda yung titingnan natin, tsaka silipin na rin natin yung music. Yo, good evening sa lahat. Magandang magandang gabi. Sa madalas na binabaha o binabagyong lugar, eh, ingat-ingat ho tayo mga idol. Samahan na rin natin ng panalangin at sana'y wala pang buhay na mawawala nang dahil sa landslide.
Yan. Tingnan natin. So wala namang tulo. Ito lang ano, ilaw. Ano, no? Yan. Alright! Yun. Ayun, nakaantabay itong ano natin. Meralco. Ay, Meralco, yung genset. Yan, ito naka-Meralco tayo ngayon. Ayan. Ito yung genset. Generator natin. Ayan, pupunta tayo dun sa ano, mismong pinaglagyan ng generator. Ayan mga idol, nakaantabay lang tayo. Ayan, ready to ano yan, pagka in case na wala yung ano, supply. Ayan o. Yun. Doon tayo sa kabila. Yun, mega mega shout out sa lahat. Good evening, good evening mga idol. Inabot na tayo ng gabi at kauupala ng ulan. Ayun o. Ito yung empty natin na ano, tangke mga idol. Kaya papakargahan na natin yan. Ayun. Okay naman lahat. Good running condition ng ating mga ano, ating mga aircon. Eh, ano, ang ating condenser. Ayun, balik na tayo doon mga idol. Alright, alright. Mega mega shout out sa lahat. Magandang magandang gabi mga idol. Ito yung naka-andar natin ngayon. Mega mega shout out. Good evening, good evening mga idol. Magandang magandang gabi. Sa lahat po. Ulitin ko po, eh, mag-iingat po tayo lahat.
Yan. Ito na ang ating piston mga idol. Ayan. Ayan o. Sa mga December siguro ikabit yan. Tapos ito naman ang ating board para dito. Para sa ating DFD. Ayan. Buksan natin. Ayan o. Naka-defrost na lahat. Yun. Uy. Patay. Patay ang ating bomba. Ayan o. Ayan mga idol, wala yung dulo, wala. Ba't ganun? Walang ilaw oh. Hindi naman nag-trip. Ilipat natin ngayon. Yun. Yun na, meron na. Ayan o. Yun lang mga idol. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang mga idol. Sana po hindi po kayo magsawa suportahan ang ating YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. Saka pahagip na rin po sa ating Facebook page. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat mga idol. Maraming salamat. Bye-bye!